Ang topic natin today, dapat bang maging loyal ang isang artista sa network kung saan siya nagsimula at never nalilipat? Oh.
Ayun, okey.
Yes, bunutan na.
Bunutan time!
Bunutan. Ay, salamat.
Maging loyal.
Oo.
<laughs>
Maybe.
Speaking of loyalty, no.
Ay, ako yes!
No.
No.
<chuckles>
No ako, no.
No.
Oh, umpisahan ma oo,
Ako?
Oo.
umpisa natin sa no, bakit?
Go to!
<laughs> Sa akin.
De, para kasi...
Oh.
<laughs>
<laughs>
Sige.
Ano ba ako?
So, para sa akin talaga,
Muna, oh.
So, ang sagot ko, yes.
oo.
Mm.
Ay, gaya ng sinabi ni Rona, yung loyalty ay dapat pairalin.
Loyalty.
O di sasagot mo dyan, bakit? Hindi naman lahat nagiging loyal. No? Pero ako, yes. Ibig sabihin, no, kasi ikaw, lahat ng nagsimula dito sa isang network na hindi ka naman makikilala, di ba?
Mm.
Kung hindi dahil sa isang network na yan. Kumbaga, dapat tumanaw ka ng utang na loob.
Mm.
Sample natin si Liza Soberano.
Oo.
Di ba?
Mm.
Lahat tayo nag-react, nagsalita siya against sa network na kung saan siya nagsimula at kung saan siya sumikat.
Hmm, nakilala, mm.
Di ba? So ang sabi, dapat tumanaw ka ng utang na loob dahil kung hindi doon, hindi ka naman magiging Liza Soberano, hindi ka naman yayaman, hindi ka sisikat without that network na pinanggalingan mo.
Mm.
So dapat, kung may mga offer sa'yo, sample, KathNiel, sabi nga ni D J, dito po ako sumikat.
Mm.
Di, Mister M, hindi ko iiwan tong network na to dahil dito ko sumikat, dito ko nakilala, dito nabuhay ang pamilya ko, binuhay ko. So, yung loyalty nandun pa rin kay Daniel at kay Kathryn.
Mm.
Kaya nakakatuwa yung mga ganyang tao na hanggang ngayon pinapairal pa rin nila ang loyalty. Although sa ibang mga artista, wala nang ganon.
Mm, ayun.
Diba?
Oh, ikaw ngayon.
Pero hindi, para sa akin talaga, hindi dapat maging loyal.
Oh. Bakit?
So, bakit?
Hindi nga talaga dapat.
Ay.
Hindi talaga ako, hindi, hindi kasi, kasi ikaw nilalaban mo to, dapat always loyal sila.
<laughs> Oo.
Kasi doon
Mm.
Ah, ah.
sila nagsimula.
Correct.
Doon pumasok yung utang na loob.
Ah, okay.
Mm.
Ngayon, para sa akin, hindi. Kasi nga, kontrata na nga eh.
Ah.
Kumbaga, although, although nandoon na tayo, sa doon ka nagsimula, doon ka sumikat, doon ka yumaman.
Mm.
Pero syempre, ngayon, meron kang kontratang pinipirmahan, nandoon na rin. Kumbaga, parang ito na yung network mo, ito na yung bahay ko eh. Kumbaga, li- kailangan always bang luming. Katulad ni Liza, di ba?
Ah.
Oh, eh, yun na lang din yung in-example ni...
Oh, parang nawala ako sa'yo.
<laughs> Ay, hindi!
<laughs>
Kasi di ba no? Hindi dapat maging loyal.
Ano ganito?
Kaya nga nilala, nilala, nilala,
Sige. Ano lang sige
<laughs>
yun nga, hindi ko baga parang nilalaban ni Liza na, paano ko ba i-explain to ng ano?
ko. Ano?
So, 'wag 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 mag-stay, oo, 'wag
Huwag ibig sabihin, wag, sige nyo, wag
Oh,
mag-stay sa net gano'n?
mag-stay, wag maging loyal.
hindi naman dahil sa wag mag-stay sa isang network,
Mm. Oh.
Okay.
pero kumbaga, Magiging marami ka naging acquaintance, hindi naman ibig
Mm.
Okay.
sabihin nun na totally kinalimutan mo na sila.
Mm.
Okay.
Oo. Pero syempre, ngayon, katulad ni Bea Alonzo, di ba,
Okay.
Oo.
lumipat din si Bea Alonzo sa G M A seven.
Ah, okay. Okay.
Mm.
And then, yung title pa rin niya, katulad ng nakaraan debate natin, ang title pa din niya, um, kumbaga siya na ba ang pumalit kay Marian? So, hindi porket na lumipat na si uh, Bea Alonzo sa panibagong network, ibig sabihin nun, hindi na siya naging loyal.
Ah, okey. <laughs> Okey.
Di ba? Parang nagkalituan na tayo.
Ah!
Ah, okey daw.
<laughs> Pero yung ano,
Oh.
Oo.
sasagot ako doon sa no, kasi hindi, hindi ka na pinap, hindi ka na papanig basta ko din sa,
<laughs> Oh.
Oo.
Oo.
kasi yung iba naman, case-to-case basis. Kung yung iba po, eto kung daan tapos, wala nang trabaho na ibibigay, di ba?
Oo.
Wala nang trabaho na ibibigay, ba't mananatili
Oo.
Parang sa akin daw 'yan, oo.
ka pa? Si Claudine Barretto, o sige sa'yo, Claudine Barretto, Angel Locsin, di ba?
<laughs>
Oo, si Angel Locsin din halimbawa.
O go, sige. O, <laughs> sige, go.
<laughs> Oh, basta naintindihan ko Rona,
Ganun, ah, tama.
Oo.
oo.
Ang hirap kasi ilaban nito.
Oo, wa wag mag-stay ganun na lang, 'di ba?
Oo.
Ah, ganun, ah. Dahil kailangan rin magtrabaho sa iba na may offer.
Oo, 'yun. O oo. Mm.
Ganon.
Ako naman, maybe kasi tama ka, Romel Placente, 'di ba?
Ah.
Nagkapangalan ka dun sa network na yun, nabuhay ang pamilya mo, yumaman ka, sumikat ka, 'di ba?
Utang na loob pa din.
Tapos bigla-bigla mo nalang iiwan, eh, talagang minsan sasabihan ka na walang utang na loob, 'di ba?
Ah, ah.
Yun ang palaging sinasabi.
Pero trabaho kasi, di ba?
Oo.
Trabaho kasi siya.
Oo, kaya nga
Oo.
Pero,
pero yun na nga, minsan may mga pangyayaring case to case basis nga. Yung
Oo.
ah.
nangyari sa A B S C B N, 'di ba?
Ah.
Oo.
Ah.
Nagsara, nawalan ng franchise.
Yes.
So may mga artista na walang trabaho. So anong gagawin mo?
Yun.
Gagawa ka ngayon ng paraan para magkapera ka at saka magkatrabaho. Doon pumapasok na, ay, kailangan ko nang lumipat kasi wala na akong kita.
So, ibig sabihin, after all, sa pera pa rin talaga yan.
Hmm. Oh. Hindi naman, hindi naman, Rona.
Hindi naman. Ah.
Kasi nga, ah, ang dami mong binubuhay na pamilya.
Oo.
Kailangan bayaran to, ganyan, ganyan. Eh kung wala kang trabaho, paano ka? Oh, hindi ka mabubuhay.
Tama, case-to-case
Mm.
Mm.
basis nga, sabi.
Mm-mm. Pero may naalala kong isang personalidad na hanggang sa huling, ah, hibla ng buhay na, hanggang sa namatay siya, loyal talaga siya sa kanyang network, si Kuya Germs, di ba?
Si? Oo. Sa kab...
Oo, ang daming, ang daming nag-offer kay Kuya Germs na uh, magsab-kabilang bakod, pero hindi niya talaga tina-, nagpaka-loyal siya sa G M A seven, kahit na huling, huling show niya, inilagay na siya sa madaling araw, sige pa rin si Kuya Germs.
Oo. Sa J... Oo. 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 Correct. Oo, oo. Naalala ko yon, yung Master Showman, walang
Mm. Mm-mm.
Yes.
tulugan. Napunta siya sa madaling araw na nagre-reklamo siya.
Yes, oo.
Ba't madaling
Oo.
Madaling araw.
araw ako? Kaya lang, dahil sa G M A, no?
Pero, mm, loyal pa rin siya.
So, kampi ka sa akin.
Oo.
Diba? So, anyways, ayan. Kayo po, invite na mga
<laughs>
Oo.
friendship, mga
Oo.
Yes.
kamarisol, di ba?
Ano ang inyong reaction?
Ayan.
I-comment nyo lang yan.